ang amon nga diwata sa amon kabuhi ni tatay niya. Wow, kagwapas ang anak ko ah. Ang iya nga bayo pang diwata so may dulungan nga duwa kabilog. Gimbutan niya sa dulungan niya. Iya ina kostyum. So para sa amon, diwata kaya sa amon kabuhi na. Kag kagwapas ang bata na amon. Kagwapagid. Follow your goal lang nak. Ari lang si nanay nga willing gid mag-support sa imo sa tanan nga bagay basta sa maayo lang ma-support target si nanay same so ready na siya para sa ila nga activity sa school so mining bayo niya gisuksok niya kag mag video video sempre ging edit ko na lang para ma mas okay pagit ang background niya 'di ba? Kanami ka background, you know? Sa background palang lang malingaw ka na. Thank you for watching. Don't forget follow and share.